Virgo, ngayong araw may pahiwatig ng biglaang tulong pinansyal na maaaring magmula sa isang malayong kapatid o kamag-anak, na magbibigay ng kasiyahan sa iyo. Kung may mga plano ka na may kinalaman sa mga deal o kasunduan, mas mainam na ipagpaliban muna ito. Ituon ang oras at atensyon sa mga pangangailangan ng pamilya upang mas gumanda ang aura ng swerte sa inyong tahanan at sa mga plano mo sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. Sa pera, masaya ang iyong kalagayan sa pera, lalo na kung makapaglalaan ka para sa mga anak na may pamilya. Ang pagbibigay sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya na makakatulong sa pag-usbong ng inyong kabuhayan. Ang inyong pagkakaisa ay magpapatibay ng kasaganaan at swerte sa inyong tahanan. Mga araw ng swerte at pagsubok. Saturday ang araw ng iyong kaligayahan at swerte. Subalit mag-ingat sa Tuesday dahil maaari itong magdala ng kalungkutan o pagsubok. Ang mga desisyon mo sa mga araw na ito ay magdudulot ng pagbabago sa iyong kapalaran. Sa pagmamahalan, maging maunawain sa iyong kapareha, dahil ito ang magpapasaya at magpapaunlad ng inyong kabuhayan. Ang bawat hakbang ng pag-aalaga sa inyong relasyon ay magdudulot ng magandang kalusugan at masayang pagsasama. Ngayong araw, ang pagiging malambing ay makakadagdag sa positibong vibes at magdadala ng swerte at kasiyahan sa inyong tahanan. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color yellow at color white kayang madala sa iyo ng good vibes sa mga kayang magawa, at isaalang-alang ang mga numerong number thirty-one, number twenty-seven, at number fifteen dahil magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran.